Yes, magandang hapon po. Nandito po tayo ngayon sa Pandacan at sa ngayon nakita po ninyo, nasa harap ko po ang Estero de Pandacan. So ito po yung Pandacan Pumping Station. Ayan po. So nakita po ninyo yung pumping station na to, yung estero na to, medyo may dumi din. Pero ito po yung nakokontrol dito yung mga basura. May nilagay po silang harang para hindi na po umabot doon sa dulo. Kaya sa kabila po ng side na yun, malinis na po yun doon kasi dito po hinahakot po yung basura dito. Ito po yung Caritas Manila. Ito po yung sa may Pandacan Bridge, yung boundary. At dyan po banda ang tinatawag nating Santo Niño Church dito sa Pandacan Church. Ito po sa bayan ng Pandacan. So ito po sa side na to, estero na to. Nakakita po ninyo, ang linis po. Napakalinis na estero. Sana ganito na lagi. Sana all. Ayan po, sa nakita po ninyo doon po yung simbahan na nasunog. Kasama po natin si Kuya Bok, the Wanderer. Mangyan Wanderer. Ayan po, kasama po natin ngayon. Ayan po, ito po yung area na to is Pandacan na po to siya. So, ayan po, ayan po, may nakita po tayo mga chicks dito na dumadaan.